Hindi ito tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa ginawa sa iyo ng Panginoon. Sa tingin mo, yung maganda kamong ginagawa mo sa buhay, sa bansa, sa kapaligiran, lalo na sa kapwa, ay makapagdudulot sa iyo ng kaluwalhatian para sa Panginoon? Think again. Walang saysay lahat yan sa mata ng Panginoon. But it is all about God's grace. It's not what you do. It's who you trust. Watch until the end. Papaliwanag ko sa iyo. Titus 3 verse 5, "Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit." Ang verse ay nag-emphasize na hindi dahil sa ating efforts at magandang gawa na tayo ay maliligtas at magmamana ng walang hanggang buhay sa langit. Sabihin nating philanthropist ka, tumutulong ka sa mahihirap, nagpapakain ng mga batang nagugutom, etc. Sabi sa Biblia, it's not a matter of how good we may think it is or how good we may think we are. It cannot earn salvation. Instead, it is God's grace that redeems us. Eh ano ba yung God's grace? Kung titingnan mo ang meaning, ang sabi, it is God's unmerited favor. Hindi raw kailangan niyang good works mo dito sa lupa. Walang merit yan kay Lord. Ang God's grace ay libreng regalo mula sa Panginoon na kusa niyang ibinibigay. Hindi ito na-earn at hindi ito na-deserve na magsasabi ka, "Lord, deserve ko ang maligtas at magmana ng eternal life, Lord, naging mabuti ako." Hindi ganun. Ang God's grace ay unmerited favor despite our shortcomings and sinfulness. Marami ang magsasabi, "Eh ano nga kuya, paligoy-ligoy ka naman. Paano nga ako maliligtas at makapagmamana ng eternal life?" Eh teka lang, huwag kang magmadali, pinapanamnam ko pa sa'yo yung kung ano yung unmerited favor na to. Naalala mo yung dalawang nakapako alongside Jesus' crucifixion? Yung dalawa nasa magkabilang gilid niya, parehas mga kriminal yun. Mga magnanakaw yun. Yung dalawang yun may contrasting responses. Sabi nung isa, kinausap niya si Jesus, "Di ba sabi mo ikaw ang tagapagligtas? Bakit hindi mo iligtas ang sarili mo at iligtas mo din kami?"
So, itong isang ito, iniinsulto ang kakayahan ni Jesus. Nirebuke naman siya ng isang kriminal at sabi, "Di ka ba natatakot sa Diyos? Deserve natin ang ipako sa krus sapagkat tayo ay makasalanan. Pero itong si Jesus, wala siyang kasalanan. Wala kahit ano." Naalala nyo yung sabi ko sa inyo kanina. Sabi ko, "It is not what you do, it's who you trust." Kaya sabi ni Jesus dun sa magnanakaw, sa Luke 23 verse 43, "Truly, I tell you today, you will be with me in paradise." Mabuting tao ba yon? Magnanakaw yun. Kriminal yun. Pero ora mismo isasama daw ni Jesus sa paraiso. So ano yung essence? Pag-amin niya ng kasalanan. Pag-asa, pagtitiwala at pag-restore ng relationship sa Diyos. Siya ay nakakuha ng unmerited favor ni Lord. Sa panahon natin, mga kapatid, there is a phrase, washing of regeneration. Ito yung transformative power ng Holy Spirit sa ating buhay. Kung ang pagligo cleanses the body, ang Holy Spirit naman cleanses our hearts and minds. Ginagawa tayong new creation in Christ. Itong regeneration na ito ay hindi one-time event but an ongoing process sa araw-araw nating buhay. Ipakita natin ang ating dependence, pagkapit sa Diyos. Sa pamamagitan nito, tayo ay magkakaroon ng humility o kababaang loob at pasasalamat sa ginawa at ginagawa para sa atin ng Diyos. At kapag tayo ay umamin, nagrepent sa ating mga kasalanan, at tayo bumuo ng relasyon sa Panginoon, ayun, sa gumawa ng mga kabaitan, kabutihan, magandang gawain sa buhay, sa bansa, sa iyong kapwa, taglay ang gabay ng Holy Spirit sa iyong puso. Manalangin tayo, kapatid, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa iyong pagliligtas sa amin, Lord. Hindi dahil sa aming mabuting gawain, kundi sa iyong abundant grace. O Lord, lagi naming maalala na ang kaligtasan ay rooted sa iyong pag-ibig, Panginoon. Lagi naming maalala na hindi namin makakamit ang iyong favor through our deeds. Tulungan mo kaming yakapin ang katotohanan ito, Lord, na ang aming halaga ay hindi base sa aming mabuting gawain, kundi sa paghuhugas mo sa amin sa pamamagitan ng Holy Spirit at baguhin kami sa araw-araw ng aming buhay.
Nawa, Lord, extend namin ang iyong grace and salvation sa aming kapwa na nasa paligid. Gawin mo kaming vessel ng iyong pagmamahal, Panginoon. Ipakita namin ang aming pagdamay at kababaang loob sa iba. Habang kami ay nakakaranas ng challenges din sa aming mga buhay, paalala mo sa amin ang pag-asang nagmumula sa iyo. Maging luklukan kami ng liwanag para sa aming kapwa, O Lord. Ibahagi ang iyong salita at katotohanan. Salamat, Panginoon, sa iyong pagkilos sa aming buhay. Sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba. Lahat ng ito'y idinadaan namin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Yan ang ating daily word for today. Sana tumimo sa ating mga puso at araw-araw tayo magkita sa Run to You upang magsumiksik sa presensya ng Panginoon. Kita ulit tayo bukas.